daw ah. na magurang. Ano? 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 Sa po ni Bamangos sa niya, Andi? Eh? Um, sa kami hindi oh, yung... uh, Ando pa bun? Ati ay uh, kakaura na. Bangway na talaga. sara. Yukra siya siya Rura kasi ay. O, ayan. Ito, isa lang po yung nakuha natin kasi nawala na yung mga puso ng saging <laughs> yung... dito. Naunahan <laughs> <laughs> tayo. Naunahan kami. Merong isa dyan, pero kwan pa po yan. Sayang, ano? Kasi hindi pa siya ganun kabuo. Masisira yung bunga ng saging. So, ito na. Okay na to. Ipa-partner po natin doon sa ating Pangus.

Alright, ready na po ang ating uh, pagkain. The star of the meal, <laughs> Pango sa alwan. And of course, ito, the very fresh, puso ng saging salad. Wow. Na merong uh, gata ng yolk. Farm life, salo-salo with the kiddos. Simpleng pagkain pero sumasarap pag salo-salo ang mag-anak. Yeah! Paano yeah, ang diet? Bukas na lang. Bukas na lang. <laughs> Look at this. Ito. Ito yung pipiliin natin para crispy. Wow! Alright. Then, lagyan ng lemon frito. <laughs> para mas malasa. And of course, para balance. Eto. Eh, ito. Now, our puso ng saging salad. Bismillah. Wow! Wow! Mmm. Uy, isa na lang e. Mm. Mm. Of course, no? panos. Mm. Oh. Masarap ang magurang. Masarap ang magurang. <laughs> mm. Kung gaano po kalakas ang amoy, ganun din siya kasarap. <laughs> mm. Speechless. <laughs> wow. <laughs> Tapos kasi nakupulik ka. Sa <laughs> farm. Ayan, right. yeah, merienda time. Medyo nagpagod po tayo dahil general cleaning dito sa ating area. Ayan, <laughs> yeah, medyo naglilinis po tayo. Yeah. Over time. At nagamit po natin ng 80% ng ating enerhiya. Kailangan natin ng buko. Buko. Buko in the afternoon. Oke, okay. wow. Lukatta. Wow. Very good. Bismillah. Hmm. Hmm. Ini Don si Ali? Wow. Princess Ali. Hmm. Ang dumi-dumi po nami. <laughs> Matinding uh, linisan patunginawanan. Hmm. Ini pila, pila. Hmm. Ini cuman ikro. <laughs> demi, demi. Demi. Ini apa, -apa ikro? Hmm.